Good morning po, ma'am and sir. Pag yung ina- nilagay po na dependent is yung anak ko, need pa din po ba ng P S A ng parents ko?
Required pa rin na isubmit ang ano ng parents. Kasi kahit nga may asawa na, uh, kasama yan dun sa requirements uh, sa oh.
Hmm. Requirements.
personnel.
Ayan na, kailangan din po meron tayong birth certificate ng parents natin kahit na meron tayong dependents ng, uh, na anak natin. Yan.
Kasi sa C D L B kasama talaga siya, yung parents.
Bago lang po ako nakapasa sa board exam. Ano po ba ang ipapasa? Report of rating or board rating?
Board rating yan.
Let pa let passer po ako. Paano man kung ano, kapapasa lang niya, tapos biglang ano, pwede naman yung, yung pwedeng kahit na yung, ano tawag ito, yung,
Yung certificate. Oh, may certificate.
parang, meron kasi yan ma'am eh.
Oo, certificate.
May certificate of rating.
Actually, pwede naman siyang isubmit.
Meron certificate of rating niya at saka board rating.
Hmm. May one year to, ano naman yun eh, one year to process the, uh, yung sa appointment K S S.
Mm. Mm.
Ganun.
Okay. Pwede po bang gamitin ang marriage contract P S A ng parents sa dependent kasi wala pong P S A birth both uh, P S A birth both parents ko?
Okay, so yun yung sinabi ko kanina.
Yun.
Pumunta kayo sa local civil registrar and then i-process nyo sa P S A. Kasi yan din yung sa, na, sa parent ko eh.
Good A M, Ma'am Lerma and Sir Ruiz. So nice, meron tips and guidance sa recruitment. Di kagaya nun, kakapakapa ang mga aplikante. Maraming pong salamat sa naka-appreciate sa ating live. Yan po, yan.
Ano eh?
Kapag apply po ba this coming quota yung bumagsak sa Ishihara test?
Ishihara. When we say Ishihara, it's the ano eh, colorblind.
Permanent na yata yun, di ba? May, may,
Colorblind. Ang ish, ang colorblind po is permanent disqualified.
okay lang po ba maski apelyido ko pa din ng pagkadalagang gagamitin ko sa mga document po kahit nakasal na ako?
Yes, it's your right.
Ah, pwede, i, i,
Pero indicate mo na married ka.
pwede pala yun.
Yes.
Kahit na dala, kahit na kahit nakasal ka, pero ang gagamitin mo yung pagkadalaga mo.
Kasal ka na. You're, pero pinili mo na gamitin ang iyong maiden name. It's ano, it's okay.
So sa mga benefits ma'am, kung sakasakali merong rights pa rin yung lalaki.
Yes, kasi married, married kayo eh.
Pero sa record siya sa P N P.
Pero sa ginagamit mo na pangalan, it's uh, your maiden name, it's okay.
Hmm. Okay.
Walang problema. Basta maging consistent ka. Hindi pwedeng ngayon maiden name, bukas yung married name mo na. Kasi uh, dapat consistent lahat ng papel mo.
Ito ma'am, baka masagot mo to. Hi ma'am, good morning po. Paano po pag nanganak ka na via normal delivery? Due to delivery. Nagkaroon po ako ng skin tag. Kailangan po bang ipa-opera ito?
Gaano kalaki ang skin tag mo. Pero usually, pinapatanggal kasi yan.
Yan, okay. Mm.
May, may sukat kasi yan actually, pero mas okay kung wala.
Sa C B I po ba, ma'am? Sa current address po ba sila pupunta o sa permanent? Parehas.
Parehas. Pati nga school mo pinupuntahan.
<laughs> Hmm. Barangay, lahat. Lahat ng
Alam nyo, pati yung mga affiliations nyo, ah, lahat.
Facebook nyo, lahat, lahat. Basta tungkol sa pagkatao mo. Yan.
Kaya maging careful mm. kayo sa mga pag-post-post nyo din.
Good morning po, ma'am, sir. Need pa din po ba ng P S A ng mga kapatid?
Ni-require ba yung kapatid? Sa single, ang alam ko meron.
Yan, okay. Sir, ma'am, ask ko lang po, if married po, tama po ba kukuha ko ng marriage contract ko and P S A of my wife and children at marriage contract of my parents and their P S A?
P S A ng parents, P S A ng asawa at mga anak mo, P S A nyong mag-asawa.
Eto ma'am, tanong. Paano po kapag uh, mus- paano po pag Muslim ako at tatlo yung asawa ko?
Madami yon. <laughs> Ah. Ikaw ba yun?
Teka lang, dahil <laughs> inaano ko lang eh.
Di.
Ha?
Ikaw ba yun? <laughs>
Eh, <laughs> kuha ko. Pa- Paano po pag ako'y Muslim at tatlo po yung asawa ko?
Wala naman dyan sa tanong eh.
Eh, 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 hindi, o, tinan mo. Tatlo yung asawa ko. Magpapasa po ba ako ng dalawang marriage contract o tatlo? Kung sakasakali po.
Kung tatlo, eh di tatlo, unfair ka sa isa kung iiwanan mo yung bunso, yung, yung bunso, yung huli, lahatin mo na.
Ta, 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 hindi, yung asawa. Hindi, kung tatlo po, kung ito ah, et, et, <laughs> hindi, ako, eh, sa totoo lang po, ako po ay ano, ah, hindi naman, sobra.
Hindi kasi <laughs> pag apat.
<laughs> Yan, uh, opo, meron po akong dalawang wife. Ngayon po, ang ano po yan, pinasa ko po parehas. Kasi natandaan ko po nun kay Colonel Mukalid. Yan, nagpasa po siya ng ano, sabi niya maging justi-, maging makatarungan ka, sabi niya.
Oo, oo.
Papasa mo talaga yung uh, marriage contract nyo, dalawa.
Lahat.
Mm. Kaya nagdalawa yung ano ko eh, yung sa...
Kasi baka nagtitipid siya, nagtitipid to eh. Gusto niya isa lang ipapasa.
Hindi po pwede.
Sayang din. Hindi ah, nakaya mo nga suportahan ng apat na asawa, apat na P S A, di ka makabili.
Eh, sa claims, sobra naman yun, tad- dalawa lang ang pinag-uusapan.
Ah, maka...
<laughs> Ano sabi? Ah, eh, ano ma'am? <laughs> Ayan na, sinagot na po natin yung issue na yan ha.
Oo, siya yung sample niyo.
<laughs> Magpapasa po kayo, papasa niyo po parehas yan.
Pati mga anak ha.
Ang lahat po. Eh.
Oo, lahat ng anak, kung sampu yung anak nyo, edi sampu ipapasa. Sampung P S A, magastos.
<laughs>
Okay. Kaya nyo nga bumi- kaya nyo nga suportahan yung dalawang pamilya. Dalawang P S A lang yan eh. Diba?
Dumami tuloy yung followers. <laughs> Okay.
The views and opinions expressed by the hosts, vloggers do not necessarily reflect the official policies and position of this office, the N C R P O and the P N P.